And a beautiful left.
Magandang araw, mga kababayan. Nandito na naman tayo para sa isa pang epic boxing highlight. Usap-usapan ngayon ang pambato ng Pilipinas, si Jayr TheDreamer Raquinel, at ang kanyang walang takot na pakikipaglaban sa mga Japanese fighters. Tingnan natin kung paano niya pinahanga ang lahat sa kanyang tactical na estilo. Sa laban kontra Keisuke Nakayama, pinatunayan ni Raquinel ang kanyang tactical na diskarte. Ginamit niya ang kanyang bilis at accuracy upang mapaulanan ng mga suntok ang kalaban. Sa bawat round, naging malinaw na si Nakayama ay walang sagot sa kahangahangang footwork at timing ni Raquinel. Ang laban na ito ay isang masterclass sa counterpunching. Sumunod sa listahan ng kanyang mga napuruhan ay si Shun Kosaka.
With power like this, he may walk into a bigger shot from Komkrit.
Hindi lang lakas, kundi ang talino sa pagbuo ng kombinasyon ang nagdala kay Raquinel sa tagumpay.
So his aim is
Sa bawat suntok, kitang-kita ang intensyon at layunin niyang tapusin ang laban. Muli, ipinakita niya kung bakit siya tinatawag na TheDreamer, isang fighter na hindi sumusuko hanggat hindi natutupad ang kanyang pangarap. Si Jayr Raquinel ay kilala sa kanyang parang chess sa ring, bawat galaw ay may plano. Counterpunching, alam niya kung kailan titira para masigurong epektibo ang bawat suntok.
10 seconds to go of round number one. We are scheduled for six.
Stamina, kahit sa mga huling round, nananatili siyang agresibo at matalino. Marami ang napahanga sa estilo ni Raquinel, hindi lang dito sa Pilipinas kundi pati na rin sa Japan. Sa tatlong laban-laban sa mga Hapon, ipinakita niya na ang Pinoy boxing ay hindi lang tungkol sa lakas kundi pati na rin sa talino at diskarte. Mga kababayan, hindi lang boxing ang ipinapakita ni Jayr Raquinel kundi ang tunay na puso ng isang mandirigmang Pinoy.
Of JR is yet to be found.
Patuloy nating suportahan ang ating mga pambato sa kanilang laban sa international stage.
And a beautiful
Ano ang masasabi niyo sa laban ni Raquinel? Mag-comment sa baba at huwag kalimutang i-share ang video na ito para mas marami ang makapanood sa galing ng Pinoy boxing.
is just relentlessly putting these punches together, and I think the referee's going to look at this very carefully. And another right hand sends Komkrit to the canvas, and the doctors are in, and I think Komkrit is out. Wow, what a fight.